Hello mga ka-fam! Hi, it's me, Mami Jolie! For today's video, magluluto tayo ng ginisang kalabasa. Nasubukan nyo na bang magluto ng gulay na walang lahok? Aba eh, pag ako, pwedeng pwede sa akin yan. Toyo lang, katapat niyan, tsaka yung pampalasa. Syempre, una, hugasan mo muna yung kalabasa bago mo hihiwain. Alisin mo yung buto, saka mo hihiwain. Binibilisan ko lang yan kasi nakakagutom na eh. Anong oras na din kasi. Sasamahan din natin yan ng okra para mas malapot yung kanyang sabaw. At para mas masustansya, lalagyan natin ng dahon ng alugbati. Mabilis lang lutuin yan. Alam nyo naman yung ginagawa kapag nagigisa ng gulay, di ba? Uunahin yung bawang, ilalagay yung sibuyas, tsaka na yung gulay kasi wala naman tayong panglahok. Lalagyan ng mga pampalasa kagaya ng toyo, asin, oyster sauce, at iba pa. Nilagyan natin yan ng tubig para lumambot ang kalabasa. Kapag malambot na ang kalabasa at ayos na ang lasa nito, pwede mo nang ilagay yung alugbati. Huwag masyadong matagal dahil pangit kapag masyado ng labog ang dahon. Nawawala ang sustansya nito. Kaya mas masarap, sakto lang. Pag okay na, pwede mo nang hanguin ang gulay. Mabilis lang talaga lutuin ang gulay, hindi pangit ito kapag na-overcook. At syempre, masarap talaga ang gulay kapag partneran mo yan ng tuyo. Meron kaming kaunting tuyo, kaya pinrito na din namin para merong partner ang gulay. Mabilis lang din prituhin yan. At ready na ang ating dinner. Kain na na! Tapos hindi ko alam kung ako lang ba, pero masarap talaga kumain kapag nakatungtong yung paa, di ba? Pero hindi yan magandang etiquette kapag kumakain. Pero ako minsan, gusto ko talaga kapag kumakain, nakapatong yung paa. Pero wag natin ituro to sa mga anak natin dahil hindi magandang habit ito. Minsan ko lang din naman tinutungtong yung paa ko kapag masarap talagang kumain, lalo pag ganito ang ulam. Yung iba dyan, hindi kumakain ng ganito kasi syempre rich kid kasi kayo. Eh ako, hindi ako rich kid, kaya kumakain talaga ako ng ganito. At ang sarap talaga.
Nag-e-enjoy ako pag ganito ang ulam.
Maraming salamat sa panonood!